Kaninang umaga, ako bagay nagninong sa binyag.
Oh.
Ako nagninong. Ako'y napaagap sa simbahan at ang binyag ng aking inaanak ay alas 9 ng umaga. Ay nado na ako ng alas 7. Eh di may nauna pang bibinyagan. Abay, nung pagpasok ko ng simbahan ay, abay ako nagtataka yung pare ay galit na galit. At ang pangalan pa ng batang bibinyagan ay cellphone. Cellphone. <laughs> Kakaibang pangalan. Sabi ko eh, sabi ng pare doon sa unang bibinyagan ay sa mga magulang, bakit Mrs. at Mr. ito'y naging pangalan ng inyong anak ay cellphone? Di man lang ninyo yun, di ba? Yung pala, ay inihalin tulad doon sa pangalan ng mga magulang. Ang pangalan ng ina ay Celia. At yung ama naman ay Ponciano. Yung ama naman ay Ponciano. Kaya cellphone.
Yung galing mo din.
Ay, doon ang alas 9 na. Diyan yung aking inaanak. Ay, salamat naman. 2 oras ako nag-aantay, narito na. Ako, nino nga ay. Siyempre, yung pare medyo mainit ang ulo, stress, gawa nga doon sa cellphone na yon. Kay Celia at Ponciano ang ama at ina. Ay, tika. Ay, tinanong mo na yung kasunod na bibinyagan. Yung aking inaanak, tinanong mo na yung mga magulang. Para in advance na, ikaw po, Mrs. Ano pangalan mo? Charis po. Ikaw, mister, ano pangalan mo? Roger po. Yan ang mga pangalan, hindi yung kanina. Ano pangalan ng iyong anak? Ano pangalan ng bibinyagan? Charger po. <laughs> Tangina. Eh, tayo na. Kayo umalis na. Sabi na. <laughs> Ay, let say, Charis at Roger. Ano pangalan ng anak?
Charger.
Charger. <laughs>